Napasugod nga kami ni Bosshomer mga langga sa twenty-four hours anti-rabies clinic. Alas dose na nga ito ng madaling araw mga langga at pasasarado na nga kami ng aming tindahan nang bigla daw siyang kinalmot ng pusang gala. Sabi naman ni Bosshomer sa akin ay okay lang naman daw kasi kunti lang naman daw yung kalmot ng pusa. Pero hindi nga ako mapakali at hindi rin ako makakatulog hanggat hindi nga siya matuturukan. Okay lang sana kung amin yung pusa o alaga namin yung pusa, yung hindi talaga dahil pusang gala nga. Maliit lang naman yung kalmot ng pusa mga langga pero dumugo kasi kaya talagang hindi ko mapakali. Hindi na lang talaga mga langga ay nakahanap kami dito sa may Batasan. Mayroon dito twenty-four hours kaya dito na lang muna kami sa may private na paturukan. Meron naman sanang libre dito din sa may Batasan mga langga, kaso Sabado din kasi yung araw na ito at Lunes pa nga yung bukas tong sa libre. Kaya dito ko na lang muna siya pansamantala pinaturukan at sabi ko nga pag magbubukas na doon sa may libre ililipat ko na lang siya doon. Pwede din naman yun. Nakahanap na nga kami dito ng twenty-four hours na magtuturok sa kanya ay pagdating nga namin dito ay tinurukan lang siya ng tatlong beses. Iba-iba nga yun, dalawa sa kabila, isa sa kabila. Time ko nga maka-experience mga langga ng tinuturukan ng anti-rabies. Ganito pala, sa balat pala siya tinuturok lahat. Yung tatlong turok nga na tinuturok sa kanya ay one thousand pesos yung binayad ko dahil tatlong kamot nga yung tinurok sa kanya. Naku mga langga, talagang nalalagasan tayo ng one thousand pesos ngayon ba? Char lang yung mga langga ah, baka naman seryosohin nyo, char. Wala namang problemang malagasan tayo ng pera mga langga, at least ay makampante tayo at hindi na nga tayo mangangamba. Limang sesyon nga ang gagawin dito kay Bosshomer ay nakaisa pa lang siya at babalik pa nga kami dito para sa apat na sesyon pa.